Nagluluto na naman ang lola. Ito ang tanghalian namin ngayon. Meron akong chicken oven. Okay? Sarap. Nag-oven ang manay. Chicken oven. Tapos, nagluto ako ng kanin na steam rice para sa tanghalian. Wow, tanghalian. Naku, luma na ang aking rice cooker. Kailangan nang bumili. Next month na lang kasi dito sa ano niya, oh, butas-butas na siya, luma na. Kaya ngayon, hinihintay kong maluto yung oven chicken. Tapos, may pinakbet. Wow! Sarap ng ulam. Pinakbet. Oh. Ang laman ng aking pinakbet ay ampalaya, talong na maliliit, kamatis, sibuyas, may konting bawang, bagoong. Wow, sarap. Ampalaya. Yan ang aking pinakbet. Simpleng buhay. May okra. Ayan, oh, may okra siya. Wow, sibuyas niya puti, hindi yung pula. Kasi matamis yung puti na sibuyas. Ayan. Malapit na tayong mananghalian. Ito ay ulam babaunin ko sa aking amo. Hindi ako nagluluto doon, nagbabaon ako. Naglalagay ako ng Tupperware. Tapos, takpan muna natin. Tapos, itong oven chicken. Yan. Malapit nang matapos. Linagyan ko sa taas ng ano, lemon. May lemon, may sibuyas na puti, pangpatamis, kamatis. Saka yung oregano, olives oil. Wow. Lemon juice. Kaya malapit na tayong kakain. Ay, sarap. Sarap ng mga pagkain ngayon. Bakit hindi kaya ako tumataba? Mga iba, nilalagyan nila ng olives oil ang pinakbet, pero ako hindi. Ayaw ko sa may mantika-mantika. At saka gisa-gisa. Talagang parang lambong lang siya. Para meron naman, kumpleto naman ang rekado, hindi kailangan ng mantika. Okay? Thank you so much for watching my channel and my food preparation.
Με Glace. Ouais. Ah, la glace.